Ako nga po pala si Daoming Sugat, isang OFW. Phil-Am nga po pala ako. Nakikita nyo naman yung buhok ko, parang ginupit ng gupit ng yero. Isa pala akong OFW dito sa Saudi Arabia. 11 taon na pala akong OFW. Mayaman na pala ako, pera na lang talaga ang kulang. Kauwi ko nga po pala galing trabaho, kasi nga isa akong OFW. Mayaman pala ako. At syempre, nagpainit na ako ng ulam ko. Hindi pala ako kumakain ng kanin kasi nga mayaman tayo. Manok nga po pala ang ulam namin. Nandito kasi kami sa bansang Saudi Arabia, kaya always manok ang ulam namin. Marami akong nababasa at napapanood na video. Ang sabi nila, nakakasawa daw ang manok. Nakakasawa naman talaga kung may choice ka at may pera ka. Pero sa kagaya ko, nagtitiis ako kasi nga mahirap ako. Maswerte na nga ako kasi may manok dito. Hindi kagaya sa probinsya namin, kung hindi alamang, minsan bagoong pa. Kaya masaya na ako dito sa manok. Napaka-thankful ko na kasi nga may ulam ako na ganito. Este, hindi ko pala inuulam, pinapapak ko nga lang pala dito. Kasi nga isa akong OFW. Di ba, ilaban mo yan, Rudy. Ilaban mo. Isa kang OFW, isa kang OFW. Ilaban ko talaga to, Rudy. Hinihigop ko nga po pala yung sabaw nito kasi nga maasim-asim. Kakaiba kasi itong adobo na to, may lemon siya. At syempre, dahil winter na dito sa Saudi Arabia, o di ba proud ako, nasa Saudi Arabia ako, proud proud ako. O, ilalaban ko talaga to, Rudy, ilalaban ko. By the way nga po pala, sekreto lang natin, hindi pala ako matakaw. Pumapapak pala ako ng apat na container na manok. Ganyan ang isang OFW. One to sawa kumain. Oops, joke lang. May palaman. Hindi nga po pala, libre pala nga kami ng pagkain dito sa aming company. O di ba, napakaswerte ko na nga, libre na nga bahay, libre na nga tubig, libre pa laundry, libre pa kubeta, libre pa ulam, libre pa kanin, san ka pa. Nagsuklay nga po pala ako para naman presentable sa pagmumukha nyo. Kasi nga yung hairdo ko, parang gupit talaga ni Dao Ming Si. By the way nga po pala, kasi nga nag-vlog ako. Nakikita niyo yung singsing ko? Oh, wedding ring yan. Sabi nila kasi, pag isa kang OFW, tanggalin mo lang daw yung wedding ring mo. Single ka na daw dito. Totoo ba yon? Paki-comment below naman kung totoo. Sa 11 taon ko nga pala dito, sabi kasi ng mga kaibigan ko, kung hindi ka nakalbo, magiging bakla ka dito. Kaso nga lang, boses ko lang yung bakla pero lalaki pa rin ako. By the way nga pala, makapal yung buhok ko kasi nga may sikreto ako dyan. Hindi pala ako naliligo daily, minsan weekly, para hindi naman malagas yung buhok ko kasi nga mahal ko yan. Yan na nga lang yung panglaban ko. Ilalaban ko talaga yan, Rudy.
Ayan na nga, malapit ko na nga maubos yung apat na container kong kinuhang manok. Kasi nga, tumutubo na yung aking pakpak. Ops, joke lang, hindi kanya iiwan. Hindi nga pala talagang ganyan talaga ako, hindi naman talaga ako maarte kasi nga sanay ako sa hirap. O di ba, parang anak na nga ni Francis Magalona, mabilis na nga magsalita pero nang ito na tinikman ko na.